Nagka-crush lang din pala si Gigi.
Guys, 600.
Lagay mo dyan. Gob! Dragon fruit, Gob! Sige na, Gob. Pakyawin mo na, Gob.
Kaya ibigay mo Kaya ibigay mo lang yan sa mga tauhan ko.
Pretty to, Gob.
Hello, what's up mga ka-dragon? Ayun na nga, magbebenta na kami ng aming dragon fruit. Yan, meron na tayong ano guys, oh. May pa-pre-taste. <laughs> May pa-pre-taste tayo guys. Oh, diba?
Dadangan dyan makakuan.
Ate Ligaya, Ate Pasing, galingan yung magko na, mag-sales to.
Dapat pakaiba na kante.
Ala, yung ngipin nyo dapat sinuot nyo.
Sino hindi nagsuot?
Ay. <laughs>
As usual.
Dadangan dyan makakuan. Aganay ka.
<laughs> Sabi niya ro, magbili po kayo.
Dadangan dyan makaganay ka.
Matapad yung magbili.
Adda nga di makalako to ko ah.
One.
Oh, tara guys!
Dali mo yung dragon fruit na isa nasa plastic.
Isang sasakyan na naman tayo.
Ito yung kwan.
Mali pa ni agilit ko ano.
Tissue.
Ilang kilo yung dala natin?
Ewan kang tiligaya.
Bahala na. Kung kano yung ano, de yun na yun.
160 na ginabilang ko, yung nahuli yung supot ang hindi ko alam.
Ay, kayo pala. Sana yung pre-taste.
Batuin mo na kagad ng isang malaki-laki na may kura.
Kayo.
Alam na nila yan. Eh, si Dragon Fruit to ah.
Saya kayo. Saya. Kayo pala yan.
Eh, tanongin niyo muna daw bago kayo magbitbit.
Long time no see. Sabi niya.
Baba! Mga ka-dragon.
Baba, mga draguna. <laughs> Bugahan niyo kagad. Mamaya muna dalayin yan.
Alay, magpa-pre-taste na rin ka agad.
Magkain din. Kain yan sila kagad na magkain.
<laughs> Magtanong ka rin muna eh kung pwede magtinda.
Oo, tara.
Pwede daw.
Ah?
Oh, pwede daw.
Pwede?
Approve daw lagi basta't may.
May pre-taste?
Approve daw lagi basta't may pre-taste.
Andito tayo sa PGO guys.
Bukas na lang daw kami.
Provincial Government Office.
Sabi niya, sino na nga daw? Ate Ligaya, sino na nga daw tayo?
Dragon na kamo.
Ay. Oh.
Hindi, bitbitin niyo itong ano, isang ano.
Isang tray yan ang bitbitin natin.
Isang tray, tapos magbitbit yung iba.
Yung isang tray lang muna.
Oo.
Ang bitbitan natin.
Bawasan nyo lang bago ano, kaysa magbalik-balik.
Bawasan eh, magduga. Diyan tayo una magtindaw.
Tapos may bitbit.
Oh, dalawaan lang eh.
Sino ka?
Sara ko ito, kabilis nila magdampot po.
Yung dalawa tayo, Jay.
Oh, yung ipaibabaw mo yung
Dalawa, dalawa.
Yung pre-taste.
pre-taste dyan.
Ikaw lang magdala eh.
Sige, vlog ko tayo dyan.
Probinsya.
Bahala ka dyan.
Guys, welcome back <laughs> to the dying area.
Probinsya. Andito naman tayo sa ano, hiya, hiya, hiya eh.
Hindi kasi nasundan lang nasundan eh.
Ah, magbain-bain kawan.
Pasok lang po namin, sir.
Yes po.
Diretso lang po
Kasi 3 days natin ha.
Ah, kaya ako tikim na lang.
Tikman natin. O kayo, magtikim kayo ha? Ha? Patikim. Guys, oh,
Kakanin kayo dyan. Dito, maraming gabili dyan.
May free taste po kami. Baka gusto niyo po tikman.
Dito, magkatok kayo dito yung marami. Gabili dati. Ay, si Bax. Tuloy po kayo.
Pwede ba?
Sige.
Pasok daw.
Kung anong hiyain natin. Ay, bayain na ito ko na.
Biglang nahiya.
Amo yung mga... Hindi, hindi ka... Ijiji mo.
Magtinda kayo, mahiya kayo.
Ano po kasi yung
Sana nga to? Di ba sa ano to? Tanim?
Apo, Monte Clara.
Hi guys! Titikman ko ang charet.
Nagbabalik.
<laughs>
Ang tagal namin nagbalik.
Tamis?
Ito pa, oh, ma'am.
Ay, baka malugi sa'yo ha.
Ay, hindi po. Pre-taste po talaga yan.
Tikman namin ha. Sana sa
Sabi kasi na naman.
Oo, gusto ko to eh.
Uy, Ate Maring! Ito po.
Magkano po ang ano?
100 po.
Ate Marina! O, halika.
May tatlo po, may dalawa doon po. May
Ah, dito pa may busag.
Ako mayroon pa.
Tamis?
Kanina lang po kasi yan pinitas.
Ah, 15, no?
Pero mas maliliit.
Kanina lang po yung napitas.
Nung nakaraan po, maliliit po kasi yun.
Ayan, magkano yan?
100.
Ito po, dalawa lang.
Ay, ante, ilagay mo dito yung pananda.
Doon mismo sa inyo.
Gaganda.
Yung tatlo may previous na ano, maliit.
Kasama rin po. Per days na. Titikim lang. Ay, bibili kayo na, di ba? Titikim na ako.
Bumili ka din.
Malaki po. Ayun.
Ante, may tatlo dyan? Wala. Dalawa lang na.
Ano po yan? Moroccan. Red Moroccan po yung variety.
Ha? Nadipay.
Ano, para sa Thank you.
Pipiliin ko yung malaki.
Sa sweldo lang kayo maningil.
Ay, di pala.
Parang mas maganda nga yung dalawa pero malaki.
Ito po, makinis.
Siksik.
Ito po.
Siksik po yan.
Ay, maliit yung isa.
Pero kung po malaki yung isa.
Pero isang kilo pa rin naman yan.
Ah, per kilo kayo.
Opo.
Kay nanay ba to?
Ano to, be?
Nanay, pautang mo sa amin para sa sweldo namin, balikan nyo.
Nasa Singapore po yung may-ari.
Hmm?
Singapore po.
Babayaran mo naman.
Kailan po ang sweldo po dito?
Next week.
Dapat payday na pala.
Next week?
Kasi sabi mo, 7 pa lang.
Inayos pa yung ano namin kasi next week pa.
Wala kang makukuha dyan.
Kaya nga.
Dalawa ka na lang.
Ito.
Hindi, ganun din yun. Yun yung ano napili.
Paganda po ang balat.
Dalawa
Thank you po.
Ate, sa susunod kami naman. Opo.
Hindi pa kasi guys payday eh. Sa payday lang.
Opo.
May tao?
Pwede po dito. Dragon fruit po, pwede.
Magbili po kayo?
Ay, hindi po. Thank you po. Wala yung dati natin ginapahan.
Oo nga.
Babae dyan sa loob, kaya bigla ko nagpasok pala. Doon na lang tayo, ante. Oh.
Maghiwa ka doon. Magpahiwa ka kay Kuya Dan.
Hiwa ng free taste. Free taste. Ito po, free taste.
Ay, yung nakasupot na ano ay.
Andiyan po sila, ano?
Pili ako.
Kuya Edgar.
Mapapili daw.
Ito po may dalawang piraso, may tatlo. Kung gusto mo yung mas malalaki, yung dalawa.
Malinis naman ang kamay ko.
Sige.
Ayun si Mama magbili rin.
Masarap siya.
O, dapat magbili ka rin, vlog ka nila. Nagtikim ka lang, hindi ka nagbili.
Ayun po, nakatutok po sa inyo.
Oh, sinabi mo pagkapasige na ako eh.
Ito tatlo na ito eh.
Opo.
I love you.
Ito po may dalawa.
Uy, naka-vlog na talaga tayo.
Kaya kailangan mo magbili ka, ma'am. Charot.
Ay, wala ebidensya. Nagugas na ako.
Pero yung ngipin.
Meron po. Sarapan po sa nila.
Naiwan niyo yung buto dito sa ngipin.
Ah!
Ay, madami konting.
Sarap.
Bili ka na, Sir Dennis.
Bili na ako ito. Tatlo.
Bayaran mo na. Bayaran mo na. Mabayad ka na.
Hindi pa. Bakit nga lang.
Tapos nagkain ako, wala akong pambili.
Okay lang po yun.
Sabi bang ko na eh, Kuya Edgar.
Ano si Kuya Edgar?
Free taste ah?
Balik po namin bukas.
Free taste?
Opo kayo, ma'am.
Ayo, yo.
Kano? Mag-free taste ka pero bibili na.
Ay, yung free taste po?
Yan?
100 po.
Wala kaming pera, wala kaming sweldo.
Oh, wrong timing yata kami.
Wala kaming sweldo. Sorry lang.
Sige po, balik kami sa ano.
Sa sunod na araw.
Sa sunod na swelduhan.
Sa 15 po.
Sa mga Friday.
Next week pa ata.
Next week, hindi Friday pa lang Friday.
Hindi mo pwedeng i-advance yun.
Ano, salary deduction na lang po.
Ito ka sa taas. Sila Ma'am Ara, bibili yan. Ito sa may pasahan ng eskwela.
Sige po. Ano po nga pangalan ng ano?
Doon.
Ah, conference pa.
Dami nila doon.
Sige po.
Gatawanan sila doon.
Thank you po. Saan po opisina ni Ka Edgar?
Ito.
Ay, dito rin po. Wala siya.
Kilala kaya nila si Kwan? Alas po tayo, guys. Ligaya pre-taste to. Eh, adayo naman. Ayaw nila pre-taste.
Oh, doon tayo sa...
Doon na po kami sa second floor.
Ay, may pretty.
Dragon Fruit. Ka Edgar! Bili ka, Ka Edgar! Hindi pwedeng hindi.
Wait, Edgar, bigay mo na lahat.
Ka Edgar, sige na, Ka Edgar.
Sige na po, para kawawa na. Ito po yung aming titong yayamanin po.
Titong yayaman.
Bibigyan niya na ng
Mayamanin, wala, yayamanin, wala nga.
Yaya.
Magkano to?
100 lang po.
Pero mahal naman.
May tatlo po, may dalawa.
Oh, may ko na.
Tapos may pre-taste po kayong dalawa.
Maganda yan sa health.
So,
Pampapogi, pampabata.
Parang wala na akong pera.
Oh, naubusan din daw.
Oh?
Wala na nga. Wala nga.
Sana yung try mo na lang.
Hawakan.
Ayun, iniwan namin doon, pero bilang yon.
Ito, kung hindi ko lang itong
Bilang ng Telegaya. Ay, wala sa kanya. Ilan yun?
may asawa ka na? Ilan yung asawa mo?
Kaungot sa tipasin.
Na? Ilan anak mo? Ilan anak mo?
Isa.
Isa lang eh. Sabi niya, ba't isa lang kunin mo?
Dalawa lang kayo mag-anak.
Ito ay, hindi ka nag-asawa?
Na?
Bakit kukuha pa ako sa sakit ng ulo?
Hindi. Ganun sana ang sagot.
Hindi yung pwede ah, no?
Pagkasayaw.
Dragon fruit po. Bili po kayo?
Dragon fruit po sa may bintana.
100 po, isang kilo. May free taste po.
Dragon fruit.
Nakatago. May free taste.
Ante, kaganda ng aura mo ngayon, ante. Para kang ano, teenager.
ha?
Para kang teenager sa suotan mo.
Sige po.
<laughs> Sabi ng Tiligaya, <laughs> abak ko kayo pa is, siya ada kwartak si kayo, awan.
Ito ang Telegaya.
<laughs>
Kapilano mo tao, tiro na muna, posible. Tao po, dragon fruit po.
Tunggal mo, kuha, awan kwarta may kalada. Wala.
Dragon fruit po ko naka.
Iling-iling? Ha?
Dragon fruit po.
Iling-iling man sila.
Hindi ka maniwala na walang pera, ante, no?
Tara. Gob! Dragon Fruit, Gob! Sige na, Gob. Pakyawin mo na, Gob.
Sana ibigay mo sa lahat.
Pretties to, Gob.
Sana ibigay mo lahat yan sa mga tauhan ko. Ito ba iniwan mo?
Nag-iling-iling na nga daw.
Sa'yo mo dyan,
Yung pa mo na dito, bakit?
Ay, isa lang ba?
Wow.
Ay.
Yun tayo. Zero tayo sa taas.
Dragon fruit po.
Sa first floor tayo mabenta.
Wala daw silang mga pera dito guys, sabi ng Tiligaya.
Abak tayo guys.
Daig niya pa daw, daig pa daw ng Tiligaya nga ron eh. Sabi niya, ang bagsak ta, buti daw siya may pera.
Oh, pasumula pa sumala ka, kukata ko rin, kapira kasi malatawa.
Mawalan sila lalo ang tinaw.
Wala.
Thank you, sir. Sabi ni JJ, 30 na lang sir, ako na lang yung 70. Ako na magbayad sa 70, pogi ka naman eh.
Eh, kita niyang pugi, may crush.
<laughs> Oo, mura na.
Oh, di ba? Di ba salbasa?
Biglang mura eh.
Nagka-crush lang din pala si Gigi.
Adaw kami sa isa ni DJ.
Dito ba tayo nagdaan kanina?
Oo, yan oh.
Okay, wala nang habol ba? Wala nang habol. Lalarga na kami ng munisipyo, oh.
Dapat lalo man doon natin walang pera.
Maghanap naman siya kung tira lang ng Jaya.
Nagbabalik.
Ha?
Sana kung siya
Ito, mama.
May 3 piraso po, may 2 piraso.
Teka lang, titingnan ko kung gusto ng anak ko.
Okay, so ito naman po yung traffic lights natin.
100?
Kapag kukulay pula,
Ayan, may kumuha ng 6 kilos.
Kasi mura siya eh. Hindi ba mataba?
Gagawing jam.
Asan na yung sample mo kaya Mimi?
Ito po ah.
Adobo.
Wala?
Ito, J. Kaya tanong ko kung ganyan lang 4.
Agoy, magkadikit man to.
Sige po, ano.
Aroy.
Para makamura-mura kayo.
Ito na nga lang.
Te.
Kalaki kasi.
Yan, ang ganda lang tayo eh.
Yan.
Yung ganun, hindi yun ano?
Hindi po.
Hindi po. Ano lang yan.
Balat lang po yan.
Parang ganyan din po yung balat na yan.
Pero ito sa lalamunan kaya din.
Kakain niyo po. 1, 2, 3, 4, 5.
Yung maganda. Sige, walang tawad. Ay, walang ano, wala kang ano, wala kang padagdag, walang tawad.
6. Ano po?
Ano?
Pag 10 plus 1.
Kape tayo ah.
Pag 10 kilo po, may reseko po kayo 1 kilo.
Kung 10 po sana.
Ganon.
Opo.
Eh kasi 5 kilo lang ka, pwede sa isang pot namin pwedeng lutuin eh.
Ah, isang
Ah, kasi per salang eh.
Gagawin niya kasing jam. Ayun oh. Magkano naman yan?
230.
Wow. Parang gusto kong i-try yan.
Noon nga ang may panahon na ano, 270 nga ang isa
Kaya lang hindi siya kulay, ano na oh.
Meron din po kumukuha sa amin.
kasi ang mahal.
Parang nawala yung kulay niya.
Ginagawa po ng alak.
Kaya nga ito, oh, papaya oh.
Oo nga, si
Papaya pineapple.
May ginagawa.
oo, bug, bug, bug,
Para sa sunod
Guys,
bug, bug.
eh, magkuha pa ulit.
600.
Lagay mo dyan, Jeff.
Oo, kukuha ako eh. Kaya nga kumuha ng number sa iyo eh. Pero ano, constant lagi kayong meron.
Thank you po. Hindi
Hindi po.
Hindi po,
Hindi rin, ano.
naman po.
Pag anihan-anihan.
mga sa sunod po siguro after 2 weeks po siguro ulit ang harvest.
Oo nga. Oo nga, hindi bale.
Kaya dapat next harvest ko makakakuha ko ulit sila. Kasi matagal na ulit ang ano.
Anong tawag dito? Tap? O tap? Oto po, oto.
Ay, nagbalat na kami, te.
Sige, salamat.
Yung kay Ma'am Roxanne ate.
Thank you po.
Ay, nakinaruksa.
Nagsurot.
Sigurado to sa kilo ha?
Ito yung binigay kong isa sa'yo
Opo.
Kasi lugi pa ako, tatanggalin pa yung balat dyan eh.
kanina.
Sobra pa po yan ng isang guhit kada kilo.
Hindi, hindi po.
Ganun.
Joke lang po.
Loko mo ko eh.
<laughs>
<laughs> Si Juk ah.
Hindi po, saktuhan po yan. Walang labis, walang kulang.
Isang kilo po.
Ito ma'am, may pre-taste.
O sige,
Pre-taste po.
Free taste po.
Tikim yan?
Opo, free.
Ako isa din.
Bakit? Walang ganyan sa Spain?
Oo.
Walang ganyan sa Spain?
Ano, ang isang piraso.
Dragon fruit po.
Wala. Sungit. Yan, sa tourism department tayo. Wala na si ano dito eh, crush ni Gigi.
Ay, oh, wala na siya.
Nasa Toyota na.
Tignan mo.
Ay, hindi, may bago na sa rescue.
Nasa rescue. Ay, Michael! Come ka na, Angel!
Alay, mag-iinis pa dyan.
Ayan guys, medyo marami-rami pa tong ating itinda.
Pangit magtinda ng umaga.
Ha? Ako?
Ito ay, mayroon yan?
Mga alas 6, alas 6. Pauwi.
Tara, pasok tayo sa munisipyo. 100 po. Kami. Ay, daming hakot ni Ate Rachel ah.
Ilang araw to pwede? Kukuha ko dalawa.
3 days po.
3 days daw.
Mayabang daw siya kaya kahit hindi niya pa natikman.
Isang kilo na.
Ayun, ganun sana lagi, sir.
Ay, isa pa daw kayo, ma'am.
Ate, ano? Pilihan mo ako ng maganda.
Ito maraming kukuha yan dyan.
Ito po. Ay, busy ba na Day, pilihan daw ng maganda si ate.
May meeting nga, may meeting.
Yes, of course. Kasi
Baka pag puro balat naman, te.
Ano, refill-refill naman tayo guys ng ating mga dala-dala.
Ito pa naman sa ate, Kwan, Lilian, ano yun? Yung balon, ay yung Bitibano?
Yung maganda daw ay yung malalaki. Alas 3 na. Merienda na. Makatabtabako na itong dalawa.
Kaya natin doon.
Ako na winning. Magtabako, mag-cigarette break muna kayo. Ako na winning. Wala kayong dala? Himala.
Ako ng bag.
Opo.
Ay, pag malaki, dalawa lang.
Isang kilo po yan.
Ay, isang kilo.
Dati na yung kilala niya na yun tayo, Nax.
Nagapan po kami dito. Nagalabas po kami ng 100 dito sa kanya.
Guys, Santi Basa, Santi Ligaya, sabi niya, ha? Madida mag... <laughs> Sabi niya,
Matita mo, galala, puro greatest mo lagi.
naging kape great taste. So ayan guys, may babagsakan tayong ano wholesale. Yung magpuprutas dun sa malapit sa Mercury Drug.
Naikutan na eh.
Kaninang ano na yun nasa gilid?
Baka magbili daw kila dito.
Tara.
Sa inyo naman ibalaw. Pagsamahin nyo na. Tandaan nyo lang kung sino mas malaki.
Sige. Lunukin nyo na yan.
Tama lang sigarilyo. Oh. Naka-hit-hit na kayo ng ilang ano, hit-hit. Ituloy nyo na lang mamaya.
May 3 days kami tayo.
Naka-order kasi ako eh. Sayang bagat eh.
400 lang. Tikman nyo. Tamis yan. Ibang klase yung variety ng inyo na yun.
Bagong pitas pa yan.
Ito bagong pitas
nga.
Tamis yan.
Much, much, much later.
So ayan mga ka-dragon, nakauwi na kami guys. Hindi namin na sold out. Pero okay lang yan, mayroon pa naman bukas. Ay mga charara to.
Ayan, mga nagamay na naman sila guys ng ano, ng dress. Ayan. Tag-iisa sila ng ano na mamay.
Po.
Mustard 75, small to medium. Mustard 75.
Ito po.
Ganda.
Thank you for
Uy, gaganda yan. Oh, kunin niyo.